Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Namamasko po! Ayan, hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? Ramdam niyo na ba ang papalapit na Pasko? At gusto niyo bang may pandagdag puhunan sa inyong tindahan this coming Christmas? Kaya huwag kayong aalis at panoorin niyo ang vlog ko hanggang dulo mga kasari. So konting share lang mga kasari ha. Alam niyo ba, itong pinaka-excited at nagpaparemind sa akin na magpapasko ay yung pamimili talaga ng mga laruan, Christmas wrapper, Christmas bags, candies, at yung mga mabebentang paninda sa Pasko like alak. Siyempre, alam mo naman natin na kahit anong hirap ng panahon ay mag-celebrate talaga ang ating mga kababayan, di ba? Kaya ngayong katapusan ng November ay mamimili na kami ni Kuya Dave para prepare na kami for this coming Christmas. Okay, so ayan mga sisi, ano ang mga kwentong pamasko ninyo? Comment down below. Grabe mga kasari, alam nyo ba, excited na ako para sa Pasko, kasama ang buong pamilya, may Noche Buena, busog ang tiyan, siyempre, maraming kainan, at siyempre din, sino ba ang makakalimot na magpapasko sa atin? Marami siyang Paskong papremyo at ito ay ang GrowSari. <laughs> Yan. Kaya for this video mga kasari, pag-uusapan natin ang limpak-limpak na mga Paskong papremyo ni GrowSari. Ayan. So keep on watching mga kasari para magamit ninyo ang mga ito. Ang unang pamaskong papremyo ni GrowSari ay ang more vouchers para sa ating lahat. Bawat linggo, pwede na makakuha ng cashback gamit ang raffle vouchers. Ang vouchers na ito ay magagamit lamang ng isang beses sa isang linggo. Kaya, go-go na mga kasari! Makikita yung buong detalye ng promo na to sa GrowSari app. Kaya, download mo na! Okay, so ang pangalawa namang regalo ni GrowSari ay ang Grand Pamaskong Papremyo. Ito ang super exciting kasi palaki ng palaki ang premyo. Nagsimula ito sa fifty thousand, tapos seventy thousand, tapos last month naging one hundred thousand. Grabe mga kasari, di ba? At ngayong November, mamimigay na ito ng up to one hundred fifty thousand worth of paninda sa Lucky three winners ngayong November si GrowSari. Wow! Totoong malapit na ang Pasko mga kasari, di ba? Pero wait lang, hindi lang yon. Una nyo itong maririnig sa akin na next month sa December ay may two hundred thousand worth of paninda na naman para sa limang lucky winners sa December. Grabe na to mga kasari, o diba? Una nyo itong narinig sa akin. Secret lang yun mga kasari. <laughs> Ayan, tumataginting na two hundred thousand pesos. Kaya mas malaking premyo, mas maraming panalo. Kaya gamitin nyo lang ang raffle vouchers para magkaroon ng one raffle entry. Ito ang detalye kada buwan. Para sa November, ang first prize ay seventy thousand worth of paninda, ang second prize is fifty thousand worth of paninda, at ang third prize ay thirty thousand worth of paninda. Total of one hundred fifty thousand! Wow, grabe! Para naman sa December, may forty thousand worth of paninda each para sa limang winners. Okay? Ang raffle draw at, at announcement ng mga nanalo para sa buwan ng November ay magaganap sa unang linggo ng December. At sa January twenty twenty-four naman para sa mga nanalo ng December raffle. Okay? Ang lahat ng papalaring, uh, manalo ay makakatanggap ng notification mula sa GrowSari at makikita ang announcement sa GrowSari Facebook page. Okay? Talaga namang umulan ng regalo ngayong Pasko hanggang December thirty-one, twenty twenty-three lang ito mga sisi ko. Kaya go go na! At para makakuha ng additional raffle entry sa inyong order, gamitin lang ang inyong Grow Coins minimum of one thousand para magbayad ng order. Kapag successful ang paggamit sa Grow Coins, may dalawang raffle entry ka sa isang order mo. O diba? More chances para manalo tayong lahat kasari. Oy, mananalo na yarn. <laughs> Tandaan lamang na bago mag-check out, siguraduhin napili mo ang tamang vouchers para sa order, okay? Makikita ang total amount of discount or cashback sa inyong order bago i-confirm, okay? So tandaan rin na makukuha ang cashback kapag na-deliver na ang order sa iyo. Kailangan umabot ang delivered order sa minimum amount na required sa iyong mission. Paalala rin na kung hindi natanggap ang Grow Coins pagkatapos ng delivery, i-report agad para makredit. Di pa tapos kasari, may pangatlong regalo pa sa twelve Brand of Christmas ng GrowSari. Maraming makukuhang deals at vouchers mula sa top brands. Okay? Magsisimula ito sa November thirteen at aabot hanggang December twenty-four. Kada linggo, pwede kang makakuha ng malaking cashback sa featured item ng two brands of the week. Ayan. So, magkakaroon din ng weekly flash deals na may up to ten percent sa mga selected items ng weekly featured brand. May weekly brand Pasko Nalo raffle din kung saan mamimigay ng one thousand Grow Coins sa selected winners at iba pa ang featured brands. Wow! Grabe na ito mga kasari! Makikita ang buong detalye ng promo sa GrowSari app.
Paano ba makasali sa raffle? May sariling raffle at prizes ang bawat feature brand kada linggo. Kaya need mo lamang gamitin ang Christmas brand voucher. Siguraduhin ang order ay umabot sa minimum order ng brand para magamit ang voucher. Hindi ko lang machichika pa ang mga feature brand kasi secret daw. <laughs> Pati ako hindi ko alam. Okay, so para mas madali mga kasari, one brand vouchers is equal to one brand raffle entry. Ayan. Maari lamang ma-avail ang voucher isang beses bawat brand. Kung nagamit mo na ang iyong voucher sa brand, magkakaroon din ng isang raffle entry sa one hundred thousand Grand Pamaskong Papremyo. Bongga! Yehey! Mananalo na naman yan! Sana ako din pangdagdag puhunan sa tindahan. Magpapasko pa naman. <laughs> Siya nga pala mga kasari, ang weekly raffle draw at announcement ng winners ay makikita sa Facebook page ng GrowSari. Okay, so makakatanggap rin ng S M S o app notification ang mga mapapalad na nanalo. Kaya stay posted kasari! Wow, ang dami! Hinihingal ako sa dami ng premyo. Pero okay lang yon kasi more pamaskong premyo for you and for me. <laughs> Di ako aayaw sa papremyo at regalo ni GrowSari. Kaya kung ako sa'yo sisi, sali ka na. Baka ikaw na ang next winner, di ba? O, sige na mga kasari. See you na lang sa next vlog ko. If may mga katanungan kayo, comment down below lang, okay? GrowSari, Bekedemed, may special ka din na pamasko para sa akin. Sana mapanood mo ito. <laughs> Okay mga kasari, maraming maraming salamat. See you next vlogs. Bye! Ang ganda ko, di ba?